Tara na dito sa Xentro Banchetto, dito sa Montalban. Dito namin naisip pumunta para sa birthday ni Kuya DK. Masarap pumunta dito dahil maganda ang panahon at maraming pwedeng gawin. Meron din silang mga rides, tiyanggian at pagkain. Masarap dalhin dito yung mga bata para maglakad-lakad. Maraming mga rides at yung mga classic na palaruan dito kagaya nito at bingguhan. Nag-ikot-ikot kami para maghanap ng makakain. Sobrang dami kasing choices dito. Pero itong biryani stall na to, must buy to guys. Grabe, sobrang sarap ng chicken nila at ng sauce. Sa 120 pesos mo, may rice meal ka na na sobrang sarap. Solve na solve talaga yung 120 pesos mo. Hindi tinipid yung ingredients at sobrang sarap talaga. Must buy to, grabe. Makita nyo naman yung sauce, di ba? Sobrang mura ng mga bilihin dito. Meron silang 69 to 99 pesos na rice meal. Masasarap din ang mga pagkain dito at napakamura. Maganda din yung area nila dito, malinis at maayos. Maganda yung upuan at everyday may kumakanta dito na live band. Marami talagang choices ng food dito at napakamura. Kaya pumunta na kayo at itry nyo din. Maganda pumunta dito kapag maganda ang panahon at hindi weekend kasi hindi sobrang dami ng tao at siguradong may mauupuan ka. Kaya mag enjoy ang buong pamilya, lalong-lalo na ang mga bata. Marami ding choices ng drinks dito kagaya ng kape, milk tea, shakes at iba pa. Pwede din kayo magdala ng sarili niyong tubig para makatipid. Napakasarap ng lechon kawali at sisig sa Dakubas. Sa 100 pesos mo, buy one get one na. Grabe, nag-take out pa kami nito kasi sobrang sarap at sobrang nagustuhan namin. Marami talagang choices ng food dito na magugustuhan nyo. Depende din sa panlasa nyo at sa cravings nyo. Napakamura talaga yung 100 pesos mo, may mabibili ka na talaga. Si Kuya DK gusto niya yung corn dog. Nagustuhan niya naman yung corn dog niya kaya sumasayaw siya habang kumakain. Ito yung sisig na 50 pesos saka yung lechon kawali na 50 pesos na grabe, sobrang sarap. Talagang pag natikman mo to, bibili ka pa. Yung kinakain naman ni ate na biryani rice, sobrang sarap din. Lahat naman ng binili namin na enjoy namin. Meron din silang mga tiyanggi dito at napakamura lang ng mga bilihin nila. Baka dito mo na makita ang forever mo. Nakita ni Kuya Diki itong 3 for 100 na laruan. Sabi niya ang mura lang daw kaya bibili daw kami. Nabudol na naman ako nung anak ko. Sulit naman yung 100 kasi yung tatlong laruan na pinili nila ay gustong-gusto talaga nila. Habang kumakain kami at nakatambay, nalilibang yung mga batang maglaro. Sobrang nagustuhan namin ni Athena tong dal na 35 pesos kasi umiilaw siya. Masarap ilabas yung mga bata paminsan-minsan. Enjoy na enjoy sila sa laruan nila, lalo na si Athena. Tuwang-tuwa siya sa dal habang nilalaro niya ay nakanguso pa talaga siya. Hindi lang naman siya ang tuwang-tuwa, pati ang mga tita na bully ay tuwang-tuwa din. Ha.